Hello, magandang araw mga kabakyard. So ito po, gagawa tayo ng bago nating kulungan mga kabakyard, no? So dumadami kasi yung alaga natin, kailangan natin ng dagdag ng kulungan. So ito yung kasama ko dito na gumagawa mga kabakyard.
Hmm.
So medyo mahaba itong gagawin natin, ten feet, no? ten feet yan para gagawin nating limang kwarto ba? Yan, limang kwarto. So, dadalawa lang kaming gumagawa pero mamaya dadami tayo kasi tinawag natin yung mga tropa natin mga kabakyard. So, ito yung kasama ko si Denver. So, kayang-kaya naman niya.
Yes.
So, ako nagbibideo kasi ako ngayon kaya di niyo ako nakikitang tumutulong. <laughs> Ayan. So, meron na tayong kasamang isa, tagahawak.
Siyempre, may helper pa tayong isa, reserva.
Ayan. So, katamtaman lang yung taas niyan mga kabakyard, nasa five feet, no?
So, bagbag
Ah, uh, yan. So, yung yung taas niya, uh, sakto lang dun sa magpapakain. Hindi masyado mataas, hindi masyado mababa. So, ito na. So, lagyan natin ng flooring mga kabakyard to, kawayan. So, maganda sa kawayan mga kabakyard, basta hindi nababasa, tatagal yan. So, lalagyan lang natin ng konting ano, uh, space. Hindi masyado. Ito, dalawang kwarto lang ito mga kabakyard, pero maluluwang. Pwede kasi natin gamitin sa sisiw. At yan, yan talaga yung mga size niyan, two feet by two feet mga kabakyard. two feet by two feet ang luwang niyan. Ito, pwede natin gawin uh, kulungan ng mga sisiw. So ayan, so medyo may pagbabago na mga kabakyard.
Ayan, dito na.
So kompleto na ng mga brace. So ayan, kung napapansin nyo, itong kahoy na nilagay natin mga kabakyard dito, dito lalapat yung division na plywood, no? So ayan, sinusukatan na ng kasama natin mga kabakyard. So two feet by two feet yan. Kaya yung plywood na binili natin mga kabakyard is uh, saktong-sakto talaga. O, tignan nyo mga kabakyard, oh. So naikabit na, no? Ang bilis. So actually, pangalawang araw na to mga kabakyard kasi half day lang kaming gumawa kahapon. So ayan, marami na tayong kasama. Yan yung mga kasama natin na mahilig umarbor. So ayun, finished product na, ang bilis no mga kabakyard. Tignan nyo naman yung style niya. So napakaganda mga kabakyard. So ang kulang na lang dito yung kainan mga kabakyard. So mahaba siya mga kabakyard, no, ten feet. Tapos yung lilim ay yung rubber po yan. Lagyan lang po natin ng paipit. So hanggang dito na lang mga kabakyard.